So, ayan mga kasolo, ano, matakaw na ba sa gas yung motor mo pag ganito yung spark plug mo? So, malalaman natin yan mga ilang araw, ano. So, ang tanong nga lang is, matakaw nga ba sa gas pag ganito na yung spark plug mo? Yan, malalaman natin yan. Hello, what's up mga kasolo? Magandang araw. Ang motor mo na ba, kasolo, ay ano, matakaw na sa gas? Dati naman matipid siya, pero ngayon matakaw na kasi nga siyempre tumagal na rin sa'yo. Matakaw na rin ba katulad sa akin? Ito daw yung mga dahilan or ito daw yung dahilan kung bakit naging matakaw na yung motor natin sa katagalan na ginagamit natin. Ano. So, for today's video mga kasolo, ipapakita ko sa inyo ang isang dahilan na kung bakit naging matakaw na itong aking motor sa gas. So, let's go! So, ayan mga kasolo, ano, itong motor ko, siyempre matagal na. Dati matipid, siyempre bago pa eh, di ba? So ngayon, siyempre naging matakaw na siya katulad nga nasabi ko kanina. At ngayon, may napanood tayong ano, post or yun, video ng mga magagaling mekaniko na kilala sa social media. At siyempre tayo naman, may mga idea na rin naman tayo about sa mga ganyan. Ano. Pero ipapakita ko sa inyo kung yung isang dahilan kung bakit nga naging matakaw. So, at yung iba pang dahilan pag ano daw, pag matakaw, siyempre depende sa drive habit nyo kung paano kayo mag-drive ng iyong sasakyan or motor, ano. Siyempre number one, kung paano kayo mag-drive, kung puro kayo ganon, silinyador, papak, preno, silinyador, preno, preno, silinyador, matakaw talaga sa gas kahit pa bago yan. Pero kung ano ka naman mag-drive, mahinahon ka lang, yung simple lang, yung tama lang, dapat ano yan, matipid. Pero ngayon, naging matakaw na. So ito nga yung isang dahilan, ano. At ang gagawin nga natin is papalitan natin na yung spark plug kasi isa daw ito sa dahilan kung bakit naging matakaw na ang ating motor. Dahil nga pag yung spark plug mo ay hindi mo pa pinapalitan, matagal na siyang ginagamit at magmula noon hindi mo pa napapalitan, ay yun daw yung isang cause kaya naging matakaw na sa gas ang ating motor. So papalitan na natin ngayon ang ating spark plug kasi nga siguro yung itong spark plug ko nasa ano na siya, more or less 4 years na, 5 or maybe 5 years nga yata eh. Nasa 5 years na nga yata to eh, na hindi ko pinapalitan. So okay naman, wala namang problema eh. Yung problema ko nga lang, matakaw na sa gas talaga. Kasi nga, umaabot na lang yung gas ko sa isang litro, mga more or less 30 kilometers na lang. Kasi noon hindi eh. So, minsan nga yata parang 25 na nga lang eh. 25 kilometers per liter eh. So, sobrang takaw na pag gano'n, parang big bike na yung dating. So, ito, papakita ko sa inyo, wala nang problema eh yan. One click nga yan pag nag-start eh. Di ba?
So, walang problema sa motor at sa ano, okay siya. Kaya papalitan ko na tong spark plug at malalaman natin ngayon kung titipid nga siya sa gas pag napalitan natin ng spark plug itong ating motor. So, simulan na natin. Siyempre, babaklasin natin yan. Ang ano ko lang dito kasi, mahirap baklasin yung spark plug kasi nasa loob. Hindi katulad ng mga ibang motor na kitang-kita mo na sa labas, madali nang baklasin. Ito lang yung problema dito sa motor na to. Ay, mahirap tanggalin yung spark plug. Madadalian ka lang tanggalin yung spark plug pag binaklas mo lahat ito. Kasi nasa loob. Papakita ko sa inyo. Kasi nandun. Nandun. Yan. Doon sa loob, oh. Diba? So, pahirapan tanggalin yung spark plug. Itong mahirap sa motor na to eh. Spark plug lang, pahihirapan ka pa. Yan, tignan mo. Sikip mo nga, oh. Kamay ko pa lang, hindi, parang hindi na magkasya. So, tanggalin lang natin yan. Tiyagaan natin tanggalin. Oh, sikip po. Yan. Ah. Ouch. Yun. Ito yung ano. Sana hindi tayo pahirapan ito. So, ang kakailanganin lang natin is ito. Tapos, extension. Yan. At, siyempre, yung pagtanggal ng ano, spark plug yan. Ewan ko ba nakalagay dito, 10 mm. Yan, oh. Ito yung pantanggal ng spark plug. 10 mm yung nakalagay, pero ang laki, ano. Ibang-iba siya sa ano. Yan. Kung makikita nyo, 10 mm yan, ah. Pangtanggal ng spark plug. Ang laki. Pero ito, pero ang liit. Magkaiba sila ng sukat. Yan, oh. Diba? Kasi ito pang spark plug to. Yan. So, yan. Tanggalin na natin. Unahin to. Kasi hindi natin na ipapasok ng kasama. Yun, oh. Oh. Tapos, dapat siguraduhin mong alam mo yung ano, pabaklas niya. Ang pabaklas niya, pag ganun yung ikot. Paigpit, pag ganun. So, pag ganun tayo. Yan. Oh, ang ipit. Grabe, ngayon lang. Sabihin na natin more or less 5 years ngayon lang ito mapapalitan. At malalaman natin kung maganda yung sunog niya.
Ang ganda ng sunog. Yan. Yan sa mga magagaling dyan about sa ganito. Pa-comment naman po kung okay ba ang sunog ng aking spark plug. Ang tagal na nito, 5 years. Gamit ko ay ano, Iridium, NGK syempre. Baka naman. <laughs> Dito sa ano niya, hindi naman siya malangis eh. Umitim lang. Ah, hindi siya umitim. Maitim lang siya sa ano. Pero ang ganda oh. Ang ganda ng kanyang sunog. Sana ganun din yung ipapalit natin. Pero pwede pa ito, hindi natin itatapon to. Diba? So papalitan na natin. Siyempre, papalit natin Iridium ulit. Another 5 years. <laughs> Tingnan natin yung ano. Compare natin yung tsura ng luma at bago. Yan oh. Diba? Yan. Sana nga ito na yung dahilan kung bakit nga matakaw siya sa gas. Pero okay naman yung sunog niya. So yan, papalit na natin to. Compare nyo sa ano, hindi lang kasi masyadong ano sa camera na. Yan oh. Yung sa tip niya, yung, oh, yung parang karayom. Ang layo na. Dito, siyempre sa bago, maano siya, malinis, matulis. Dito, parang nawala na yung tulis niya. At malayo na rin yung gap. Ano, compare nyo oh. Compare nyo yung gap, malayo na talaga. Compare doon, oh. Diba? Ang layo na. So, siguro ito na rin yung ano dahilan kaya matakaw. Sana nga. So, malalaman natin yan pag ano, nakabit na natin to. At magamit natin ng ilang araw siyempre para ma-compare natin ng maayos. So, kabit na natin. Siyempre, itong luma, tatago natin to. Magagamit pa to. Pang emergency. Yan, pag nagbabiyahe kasi ako, lagi akong may dala-dalang spark plug, eh, lalo na pag ano, malayuan.
A few moments later.
So, ayan mga kasolo, ano, matakaw na ba sa gas yung motor mo pag ganito yung spark plug mo? So, malalaman natin yan. Mga ilang araw, ano. Kasi maganda yung sunog niya eh, para sa akin. So, ang tanong nga lang is, matakaw nga ba sa gas pag ganito na yung spark plug mo? Yan, malalaman natin yan. At syempre, papakita ko sa inyo. Yan. Start natin. Yun. So yan, para malaman natin kung yung diferensya ano, na ano, kasi ang ginagawa ko, hinihintay ko siyang mag-blink, tapos magpapagas ako ulit ng 500. Doon natin malalaman kung ilan na yung nakakain or nakukonsume na gas nito sa per liter. Ano? So hintayin natin mag-blink yan, tapos magpapagas tayo ng 500. Tapos hintayin ulit natin mag-blink. Doon natin malalaman kung matakaw na nga ba ito sa gas o hindi. So At yan na nga, sa oras na ito mga kasolo is magbo-voice over muna tayo kasi nga hindi ko alam na hindi na pala gumagana yung aking mic dito sa aking GoPro, kaya ito i-voice over muna natin.
At ayan kasolo, pagkatapos ng ilang araw ano na ginamit natin tong motor ay sa wakas nagblink na rin siya, pero hindi pa siya yung ano yung laging nagbi-blink, pahinto-hinto pa lang siya. Pero magpapagas na tayo dito para malaman na natin kung nagbago na siya or tumipid na siya sa gas ano, dahil nga nagpalit tayo ng spark plug ano. So magpapagas na tayo dito para malaman na natin kung tumipid na siya sa gas. Sana nga ano, tumipid na. <laughs> So pagas muna tayo. Siyempre dito magpapagas tayo ng 500 kasi ganun lagi yung ginagawa ko para makita ko kung ilan yung nakokonsume ko ano per liters ano. So ganun lang yung ginagawa ko. Yan, so makikita nyo 500 pesos yung pinaginas natin sa motor. At yan, kung makikita nyo 265 yung natakbo ng aking motor ano na bago siya mag-blink ano minsan, pero hindi pa naman siya yung blink talaga na tuloy-tuloy ano, pahinto-hinto pa lang siya. So 265 kilometers. Yan. Ganyan. Every time kasi na nagpapagas ako 500, sinisit ko siya ulit to 0 para malaman ko kung, para makita ko or malaman ko kung ilang kilometers yung natatakbo ko every 500 pesos na gas ko ano. So yung price naman ng gas is hindi siya lumalayo pag tumataas or bumababa yung presyo, kaya konting ano lang yun, diferensya lang yun ano pag ano, nagpapagas tayo. So ayan, dito ang banda ay i-reset ko na siya to 0 ulit ano, para malaman na natin kung makakailang kilometers tayo sa 500 pesos na ginamit natin ano sa gas. So ayan, sana nga tumipid na yung ating motor. Pagkalipas ng ilang araw.
So ayan mga kasolo ano, kung mapapansin nyo, nasa kalahati na tayo pero malapit nang magbawas din yan. So kulang-kulang kalahati na lang yan. At ang natatakbo pa lang natin is 149 kilometers. Di ko alam kung may pinagbago sa kain niya ng ng langis. Ewan ko kung may pinagbago ano, kung tumipid o hindi. So malalaman natin yan. Ito malapit na magbawas to. So 149. Ay nako, tingnan natin. Sana nga tumipid pa rin kahit paano. Go!
So ayan, pagkalipas ulit ng ilang araw ay ayan na nga po. At nag-blink ulit siya pero hindi ulit siya yung blink na tuloy-tuloy ano. So nakita ko lang siya nag-blink minsan. Ayan, kaya magpapagas na tayo ulit. Pagas ulit tayo ng 500 at ang natakbo niya nga dyan eh, mas konti nga eh. Siguro Dyan eh, hindi pa siya na masyadong ano. So siguro kailangan pa na gamitin mo pa talaga para makita mo kung tumipid nga siya. Makikita nyo oh, 243 lang. Yung nakaraan na nagpalit tayo is 265, which is mas marami siyang natakbo. Pero makikita nyo, hindi pa siya yung talagang nagbi-blink.
So,
ibig sabihin parang wala siyang pinagbago, ano. Ganun pa rin yung consume ng gas niya. Ganun pa rin siya katakaw. So siguro tingin ko dito, next time magpapalit ako ng ibang parts. Siguro yung ano, kasi kapapalit lang natin diyan yung fuel filter niya eh. Siguro yung ano naman, yung motor ng fuel filter, yun ang papalitan natin. Kasi kung hindi rin mag-click yung motor ng fuel filter, magpapalit na tayo ng FI. So diyan ano, nagpagas ulit tayo diyan ng 500 pesos ano. So continuous lang, titignan natin kung may pagbabago pa rin. So yun siguro next time magpapalit ako ng, sabi ko nga kanina, yung fuel na motor ng fuel filter. So pag hindi naman nag-click ulit at gagawa ulit tayo ng video nito is yung ano naman FI, papalitan na natin yung FI nito kasi okay pa naman yung TPS eh. So yung FI ang papalitan natin, palitan na natin yun, maghanap tayo ng ano lang, ng aftermarket o di kaya yung ano lang, kasi mahal pag original eh. Subukan lang natin, pag hindi nag-click, edi syempre bibili na tayo ng original na FI. So ayan. Yan. At syempre dito ano, i-reset ulit natin siya to 0. Ano, kahit na hindi pa siya ganun nag-blink, nakita ko lang isang beses, pero kung i-compute ko, kung hihintayin ko pa na mag-blink talaga is halos parehas lang sila, wala silang nagpinagbago nung ano 265 kilometers ano.
So ayan mga kasolo, kung nakita nyo kanina nagpagas tayo. Yan. At siyempre yung consume niya ganun pa rin, walang pinagbago. Pero itong susunod na full tank natin is yan, at titignan natin ulit. Kaya ito nag-ano na ulit tayo. Yan, 3 kilometers na naman. So ayun, so hanggang dito na lang siguro ang ating video kasolo.
Ayun lang mga kasolo, magandang araw po sa inyong lahat. Hanggang dito na lang po yung ating video. Yun, stay safe po, ride safe. Maraming salamat po, magandang araw. God bless. Ciao. And peace out.